Okay, hello, Leo. So today reading natin is ang weekly reading mo, no, ng October 1 to 7, and I hope na napanood nyo na yung October reading nyo. That is an overall energy nyo sa October, no? And ngayon, weekly tayo, no? So Leo, napakaganda ng iyong reading last month. Not last, yeah, last month. And I think also itong month na to, itong October, napakaganda. No? So ngayon, let's see ang iyong weekly, no? Okay po. Para po ito kay, syempre, may mga guidance pa rin tayo, no? Ayan. At maraming salamat sa nag-like and subscribe po at pati po nag-hype sa cellphone nila, no? Thank you so much. <clears throat> So, kukuha rin tayo, nak, ng iyong angel guidance. Ayan, may lumabas na kaagad. Uy, panalo ka raw. Leo, ba't lagi kang nananalo? Ang galing mo naman. Yeah, talagang proven yung ating October na reading the whole month. And then ngayon, ito ang weekly mo, nag-start ng October 1. Wow, victory. Sabi ng Archangel Sandalphon, your prayers have been heard and answered. Have faith. Panalo ka. You are winning actually. No? And that is the start of your October. So, validated ang ating October na buong buwan. Panoorin nyo po, no? <clears throat> Pagkatapos po ng video, ilalagay ko to, no? So, ilalagay ko yung itong October whole reading nyo. But this is very beautiful na victory to kasi pinakinggan ang mga hinaing mo, ang mga iyak mo, ang mga prayer mo ni Archangel Sandalphon. Siguro, ano, no? Siguro is nakaranas ka rin talaga ng parang rock to bottom. Ngayon is you were given this reward, no? Hindi lang proven to kasi natrack ko yung inyong ano, September, medyo nag-ano na kayo. You're in a process of healing and moving forward ng September. And then itong October naman, yan na, marami nang lumuluhod sa'yo, no? Napanood niyo po ba yan? Ayan, sige, mag-comment po kayo. Plus, ito po ang start ninyo na October. So, gusto kong makita kung ano yung recent past ninyo, no? Tignan natin. Makikitignan nga natin yung hamon na pinagtagumpayan mo, actually. <clears throat> Okay. Okay. Ano po yung challenge na pinagtagumpayan? Kasi yung recent past mo to, no? Tignan natin ang yung recent past. Oh. Knight of Swords in reverse. Parang maraming talagang nagja-judge sa'yo, no? Ito rin sabihin natin ng recent past mo, there's a lot of people around you na nagja-judge, no? Na nag-iisip ng masama sa'yo, na hindi healthy ang pag-iisip nila. Parang they try to belittle you, no? Tell us more.
Talagang ano ka rin, no, nagmukmuk ka rin, parang nagsarili ka rin last your recent past. Parang ikaw din is nagsarili, nag-stay away ka muna sa mga ano, no? Parang you are contented on what you have that time. Parang ikaw lang yung nandiyan dyan, parang you are happy to your space, no? Parang nag-hermit mode ka. You're not accepting. Siguro sa iba sa inyo, hindi nag-accept ng tawag or any, sabi natin, hindi gaanong nag-go out, hindi gaanong lumalabas, no? Talagang pagka galing sa trabaho, uwi, kain, no? Tapos you're making your own stuff, no? Ibig sabihin, maski anong mga opportunity talagang ini-stop mo. Kahit may dumarating din opportunity, you really didn't respond because you are focused on your healing. Ay, ang ganda naman. The Four of Pentacles, ito yung sinasabi natin na contented ka siguro na ito, meron ka, you're happy on that. May nakita tayong contentment on your recent past na ito rin is parang in-endure mo rin ito. Dahil, Leo, you are very different sa ano mo, sa energy mo na pinakita on the recent past. Nakita mo? Nakuha mo? No? Kalaban mo rin actually. Siguro naapektuhan ka rin sa mga sinasabi ng iba, no? Yung mga Knight of Swords na yan, matatalim ang dila. Ito rin siguro natikman mo rin dati, no? And then nakita mo, kaya you prepared na parang be contented na parang you're not accepting any thoughts, you're not entertaining everything. Sarado means this is also the way that you're doing that you are injuring and you are also protecting your energy, no? Hooray, hooray! <laughs> Parang gusto kong kalambangin to. Ayan, ang ganda naman, Leo. Okay. So, tingnan naman natin din, no? So, sa kanyang week naman po, current po ito sa kanyang October 1 to 7. So, syempre, may mga konti pa ring hamon. Pero parang no match na sa'yo yan, no? <clears throat> Ayan, ibig sabihin na, ayan, nag-tower on reverse ka, no? Pero I think the challenge is medyo ayaw mong palitan ng energy mo. This is good thing kasi nakita ko yung energy mo is very nice. So at the current situations, parang you don't like to change that energy, no? Because you are very contented on that energy. Balikan niyo po ang October at malalaman niyo kung paano, bakit ko nasabi yan. Na you do, na yung changes, you're not accepting any changes because you are very contented. At baka pinapakita rin ng Four of Pentacles na dahil maganda rin ang energy mo last time. So you don't want, ang current energy mo parang sa 1 to 7 is still maintained, no? Nakukuha mo na. So the tower is, if I ask different questions, syempre iba rin ang meaning nito. Pero tinitingnan natin ang current situations mo ng October when I connected sa iyong last month. So ibig sabihin, ayaw mo nang palit ang energy mo. You are very contented, you're showing your power, no? This is not about really Now, kung ibang questions natin, hindi ito yung about na you're resisting changes. Hindi, kasi ibang tanong natin, eh, no? Kumbaga, it is, I'm connecting it to your recent past then, no? So, ang the tower in reverse, parang you don't want to change because you are very contented of being powerful, no? Ayan. Kaya victory. Di ba? Talino nga ni Leo, eh, di ba? Ba't nga naman yung gusto pang i-change yung victory na yan? Last month pa yan, ha? Tell us more. Tell us more, Spirit Guide. Kumbaga, you've already changed, <laughs> no? Ganun kabilis ang ano. Oh, ayan, ayan, lumalabas ka, Leo. Ano ba yung kinikilabutan ako? You are really roaring, no? Roar! Ito na ako, <laughs> hindi na ako papayag pa. Ayan, start ng October 1 talaga. So, you've endured hardship, no? Talagang itong, ang last month mo is you are in a process of healing actually. Ito na parang pinaka, ano mo. Now, your current, you're still. Kaya nalalaman mo, nakukuha niyo po ba kung bakit ang tower, ganyan ang meaning na binanggit ko sa inyo, no? Something to do with a very powerful energy na ayaw niyong palitan, no? Which is good thing, na ayaw mong palitan kung sino ka. Parang October 1, parang ikaw na naghari ng month ng October, should be Libra, no? <laughs> Ikaw! Oh my God, hindi ba kayo kinikilabutan? Bakit mo nga naman papalitan ng napakagandang energy ng October sa'yo? You win the victory. You are winning in all battle that you got. No? Tapos na yung pag-endure mo. No? Ayan, ang ganda. That is, ayan pa, success. At makikita mo, kahit saan ka pumunta, Leo, you're full of hope, no? So, syempre, ayaw mong palitan yung energy na yan, no? Nire-resist mo ang changes. Parang you're not allowing, I'm getting dito sa reading mo, you're not allowing any negative energy. You are protecting it, no? That's why you don't want that changes to happen in you. Kaya ayaw mo yung changes na yan, no? So, okay, kasi magandang energy mo ng October, my God. Tama nga naman, ba't mo nga naman papalitan, no? <clears throat> Pag iba yung, kung pangit ang energy mo, edi, kung pangit ang energy mo this month, na binigyan ko na kayo ng whole reading, syempre, you need to change, no? You need to change. Pero tabang, ano, direct mo akong sinabihan actually, Leo, ng ano, why will I change my energy? Ba't ko nga naman ibabalik ang energy ko? Ba't ko papalitan ang energy ko? Eh, kayang-kaya kong sagupain yung mga nang-gaano sa akin, kumakagat sa akin, or yung mga nang-aapi sa akin. No? Hindi ka na kasi papayag, no? I hope i-retain mo yan. You are full of hope. Very positive ang mind mo. And parang you are very refreshed. Nag-declutter ka ba? Did you do some cleansing? Or sabihin natin na parang New perspective ang dumarating sa'yo. Nag-start sa'yo ang victory mo na October 1 na ko. Kasi October reading, no, nag-start, ang galing. So, you're full of hope. At saka asahan mo rin, nak, na kung saan ka ba, attend ka ng party, no? Attend ka ng party. Nako, yung mga ano sa'yo, talagang nakatingin sila sa'yo, no? Parang ikaw magiging center of attractions. You're gonna be the apple of their eye, no? When the star is here. Kinikilabutan ako, <laughs> ang ganda. So validated ang ating monthly reading ng October, no? And then, tingnan natin. Darang, darang, oh my God, Three of Wands. Even sa career. Wala pa akong nakikitang ano, no? May reverse lang ito, itong isa, itong ano mo. Itong, pero that is already on the past. You endure about that. You're done with that. And then, sa pagdating naman sa karera, look at this. The Three of Wands is here, no? And you could see here, ito parang you full of, sabihin natin, full of creativity na sinishare mo rin sa trabaho. Parang you are working as one. Andiyan dyan din yung sinasabi natin na good and teamwork ninyo when it comes sa career. No? At lahat sila parang they're bowing na, parang they parang ano, kumbaga very fair na ang trato din sa'yo. They see what they've got, they've learned from their mistake. Yung mga panghihinayang yung sa iba nga, I'm still, because I know that you will be still receiving some ano, no, some sorry sa iba pang tao or sabihin mafe-feel mo na yung mga dating kinat ang connection sa'yo, parang makikita mo nagbabalikat sa'yo, no? At siguro kung may guilty sila sa mga ginagawa nila sa'yo. And then the Three of Wands here, as you could see. Now, this is cooperations, this is growth also. It's either growth din sa love life mo or it's either din growth sa iyong career at sa iyong financial. And nakikita natin, you're putting lots of effort din, no? Kumbaga, hindi ka lang magaling pag ikaw nag-iisa, magaling ka rin in a group. Magaling ka rin mag-handle ng sitwasyon, no? Kumbaga, they are counting on you rin sa October 1 to 7, Leo. Ayan. Ang ganda naman. I hope all to, eh, no? Tignan pa natin sa iyong karera. Na-excite ako. You got the, ano, oh my God, somebody is coming to you, syempre. Tignan mo naman sino to. It's either na makilala mo siya sa trabaho or kilala mo na siya. Isang Prince Charming na isang pogi, isang very, siguro kilala mo na to na at na kasamahan mo rin sa grupo na medyo nakikita niya yung capability mo. Nakikita niya ang galing mo. At ang tao to, it could be Pisces, Cancer, Scorpio din. Leo, na nakikita natin na very romantic, medyo siguro, baka may gusto sa'yo, pero hindi pa siguro, pero siguro kilala mo na ito sa trabaho daw. No? And then, kung hindi tao ito, nakikita natin, you're putting lots of effort sa relationship, you're putting the best Yung lakas mo, yung emotion mo, talagang when you do some project, parang tingnan natin na buhos na buhos ka. And somebody's knowing that. This could be also your boss or sabihin natin isang manager ninyo. Or sabihin din natin na ikaw is actually, you're really contributing, no? Na napapansin ng isang tao. Ayan, baka you might gonna have your promotions or bonus also with this coming ano. Parang yan yung nakita din natin, pundasyon sa iyong promotions or let's say sa dagdag na bonus siguro sa iyo, dagdag na sweldo rin, no? Ayan, tell us more. And some of you naman is makakakilala rin sa mga boyfriend, sa mga sabihin natin sa mga ano no, sa iba na single, you might gonna know these persons na magugulat ka, very romantic sa'yo, or sabihin natin na medyo makikita mo na parang crush ka o makakarinig ka ng, pero this is an action. So maaring makita mo siya na nagpapahalata na ng pag-ibig sa'yo, no? Na gusto ka niya. Maybe he might gonna ask you for a date dahil ang Knight of Chalice mahilig makipag-date yan, no? At very romantic. Ayan, the moon, no? Kanina pa gustong lumabas nitong the moon. Eh. Let's see naman yung the moon. Itong the moon is, sabihin natin, may sikretong marireveal. Ito na siguro. Yung kasasabi ko lang, no? Itong the moon na siguro, no? Na sabihin natin, isang katrabaho mo is mapapansin mo na may gusto sa'yo. Yan din yung nakikita natin secret. O pag hindi naman yan sa tao, nakikita natin, meron kang madidiscover. This could be also na madidiscover mo pa ang iba mong kakayahan sa trabaho, no? And meron din dito na mga sikreto. Marami kang malalaman na sikreto siguro na parang maliwanag sa'yo sa tingin mo ang mga sikreto na yan, no? Na ikaw ang nakikita natin na magbibigay din sa'yo ng pagbabago sa buhay mo, no? So, ang damo nito, it's maari rin sinasabi na ito nga, yung persons na yan na mapapansin mo may gusto pala at may mga sikretong malalaman ka na magagamit mo rin yan sa iyong journey sa October, no? And nakikita din natin dito, somebody's really looking at you, no? Or sabihin natin, makakadiscover ka talaga ng sikreto, paulit-ulit. Ibig sabihin, may sikreto talaga marireveal sa'yo. Ayokong kunin, ayokong ilabas yan kasi para hindi na surprise sa inyo, no? Magkaroon naman kayo ng excitement sa 1 week ninyo. <laughs> Pag lahat i-reveal ko, di na kayo <laughs> manonood, no? Ayan, so titignan natin yan sa next month mo, no? Okay. Ayan, may lover. Sabi ko na eh, yung mga ano, mukhang magkakasyota ng October. The lovers means you are making decisions for your life din. Ang ganda, wala akong gaano nakita, ano, reverse.
Wow, you're really, ano, you are, ikaw na Leo, ikaw na. The Lovers is here. Pag sinabi ang lovers na ito is, actually sabihin natin, is may partnership na darating, no? At meron ka ding asahan na merong mag, ay, wait lang, natanggal yung ilaw natin. Wait. Naku, pasensya na sa ating mga video. Wait lang po. Ayusin natin para maliwanag. Maluwag yung ano eh, kordon. No? So, ang lovers nito, ito yung very strong energy, no? Para sa iyong, para din sabihin natin, ito yung para sa iyong deep connections. Sabihin natin, a soulmate level na pagdating sa pag-ibig, no? Mayroong major changes na, or mayroong kang major na decisions din na kailangan mong gawin para sa iyong love life, no? So, it's either na pipiliin mo ba ang iyong fashion or pipiliin mo ba ang iyong practicality, no? Halimbawa, parang ganito yun eh, no? No? Hindi sa, halimbawa, pipiliin mo ba yung passions mo, gustong-gusto mo yan, no? Gustong-gusto mo siya, pero mababa, ano, mahal naman, no? So kung pipiliin mo ang practicality, hindi mo bibilin kasi mahal eh, di ba? Kasi pag binili mo, walang practicality diyan. Parang yun ang choices mo. Siguro may gusto ka, o sabihin natin, sa importansya din ng gamit or sa importansya ng tao, no? Baka yan din ang pagpipilian mo. Pero pagdating sa pag-ibig, no, ito yung time din para mag-align ka sa true heart desire mo. Ito na yung pinakatotoo mo sa pag-ibig. Mag-focus ka na naman na sa pag-ibig mo. <laughs> Parang ganon. Ilabas mo yung kung anong nararamdaman mo sa persons mo. Kung gusto mo na magpakasal, magpakasal. Bakit hindi mo siya kausapin? Sa mga single, no, nakikita natin sa October magkakaroon ng kulay ang inyong pag-ibig, ang mga persons ninyo. Maaring sabihin natin kung magsyota lang kayo or single, kung magsyota lang kayo, parang magkakadagdag ng kulay at parang mag-upgrade kayo at gagawa kayo ng isang decisions. Kung sometimes of you na hindi lang, sometimes hindi pa kayo magkasama, pero parang baka naisip nyo mag-live-in partner, no? Or sa mga single naman, widow and divorce or separated, para ready na raw po kayo sa mga divorce, separated, ready na raw po kayo because you already have this energy of the lovers dito. Kumbaga, nag-heal ka na, nagkaroon ka na ng healing at kayang-kaya mo na Pasukin ngayon. Parang ibig sabihin kaya it's about time naman na mag-focus ka na sa love life mo, ang sabi. Na-healed ka na raw from the past, or sabihin natin you're into your healing, but you need din. So some of you na hindi pa nag-heal, baka ang binibigay ng Leo sa'yo ang energy ng lovers para makakatulong din siguro na palitan mo ng bagong pag-ibig yan, no? Parang ganun din. Pero kayo pa rin po masusunod. But the lovers dito is yung kailangan mong sabihin ang what's inside mo sa mga nanliligaw. Pagtapatin nyo na at pilitin nyo na silang mag-ano answer ngayon right away. <laughs> No? Kumbaga, this is the right timing. October is the right timing, no? At asahan mo sasagutin ka, no? Sa mga nanliligaw o sa mga babae naman na single, no? Sa ayan na ready na ang persons ninyo, no? Kumbaga sabihin mo totoong nararamdaman mo, maging direct ka kung ayaw mo, wag mong paasahin, parang ganun ang sinasabi, no? And nakikita din natin dito, no? Pagdating naman ito sa karera, ang focus mo ay yung actually nasa partnership at collaborations, kagaya ng sinabi natin dito, no? At collaborations sa Three of Wands, no? Na-explain ko na yan. And nakikita mo, they love your work also, no? Sa karera. You could see, at marami kang mga madidiscover rin. This could be also yung you're discovering your new talent din dito. Or nakikita mo rin, sabihin natin, ang panibagong kakayahan mo na na-apply mo sa trabaho, no? And your value, mas gusto mo magtrabaho din ngayon. Dati kung gusto mo nagsosolo ka, no? Ayan, kontento ka mag-isa lang dyan. Hindi ka tumatanggap ng anong opportunity ngayon. Ngayong October na, no? Parang you are valuing the partnership at collaborations, no? Na na-align talaga sa value mo, no? Baka rin may mga business partner kang darating na kailangan mo ring i-commit o evaluate, no? So mahalaga ang harmony sa work mo, sa working environment mo, no? At gumamit ng mga charm at mga social skills para maging successful ka na, no? And this is a very beautiful reading din, no? Na nakita ko rin to, I think, sa ano, sa reading ng ano, reading mo talaga to, my goodness, no? Kasi gumawa ako ng reading, ng short nito eh. Lumabas siya talaga din, no? Lumalabas din talaga. So, really, this reading is really meant for you, Leo. And I want to congratulate you for the very beautiful energy because you endure a lot. Kumbaga, napag-anuhan mo na, napagdaanan mo na, and now you are reaping what you saw dito. Sabihin natin, you are claiming your reward, no?
Okay, titingin tayo ng angel guidance mo rin, ng angel whisper, and lumalabas na si 111. Means you are on the right path. No? So, ang sabi, trust in yourself. Your inner whisper is working hard to let you know that it's guiding you, no? And listen to it. So, what is he saying? Parang feel it. Where is it telling you to go? Parang it's also say here na you are actually divinely guided and you are on the right path, and always remember to trust yourself. Pagtiwala lang sa sarili, especially sa mga intuitions ninyo, no? Ngayon, because it's working on you on October, itong October na to, so make sure na be sensitive at have time to have some quiet, quiet, ano, no, quiet moment din para sa sarili mo, para ma-receive mo ang message, ang mga bulong sa'yo. So, use your intuitions when in making a decisions also. No, because you got lots of ano rito, let's say na offer. At bumabalik pa rin yung mga na-miss opportunity mo rito on the recent past. Bumabalik nga, binabalikan ka nila, no? So, you got lots of decisions to make that's October. So, make sure na use your intuitions, no? And say what's inside of you also. Ayan din yung may magtatapat sa'yo. Ayan din yung sabihin natin na maraming partnership na mag-offer sa'yo. So, make sure na you are listening to it and you're listen and you are actually accepting their energy, no? So, close your eyes. I want you to close your eyes and trust the path you are on. And I want you to meditate with this. So, mag-ano po kayo, mag-close eyes po kayo, and then I will send you some affirmation. Okay, this is for Leo. So, patuloy ng kanyang pag-heal, Spirit God. And pati na rin po sa patuloy na tagumpay ng kanyang tinatamasa. Thank you, Jesus. So, itong affirmation na ano ko, just close your eyes and I will read it, no? Pwede nyo rin pong sabihin ito after natin, no? Balik-balikan nyo na lang. So, itong magandang affirmation sa'yo, my intuition speak to me and I listen. I trust that all things are happening for a purpose. Ayan, and dapat maganda energy nyo, ha? While repeating it, no? So, I will repeat po ang magandang affirmations nyo. Just close your eyes and pilitin nyo pong ano, isulat nyo muna at kabisaduhan nyo. Because dyan din, kumbaga matatatak yan sa subconscious mind ninyo, makakabisado nyo na. So, <clears throat> ang affirmations mo this October na is, my intuition speak to me and I listen. Trust that all things are happening for a purpose, no? Sabihin, nakikinig ka. So, yan na lang ang English na ano niyo, no?
So, ang inyong intuitions na napapakinggan mo para actually nakita natin, magigising siya lalo, no? Lalong magiging aware ka or parang lalo ka niyang gagaidan sa mga desisyon mo. Talagang very obvious siya magpapakita sa'yo, ang intuitions mo, talaga maririnig mo ng malinaw if you keep on repeating these affirmations, no? Ayan. So, ito ang pinakasusi mo, listen to your intuitions, no? Kung nagawa mo noon, magagawa mo pa rin ngayong Oktubre. Ayan, thank you so much. <clears throat> At kung nagustuhan niyo po ang ating reading para sa iyo, Leo, please don't forget to like and subscribe and hit the notifications bell. At syempre, sa mga bago po, maraming salamat. At sa mga hindi pa po nagsusubscribe, subscribe na po kayo because there's a lot of messages at gabay na mai-share ko sa inyo. Thank you so much and God bless you po.